Muli kong binisita ang matanda nag-iisa sa kanyang tahanan at unang nabiyayaan ng pabahay dito sa Mindoro, na dati nakatira sa nakatagilid at pabagsak na bahay. Sa aking pagbabalik kay Tatay Jesus, napansin ko ang kanyang tahanan na talagang pinapahalagahan. Kaya sa aking pagbabalik, meron akong dalang sorpresa para kay Tatay Jesus.
Ah, sarado. Tao po. Sarado, wala na daw.
Hapon po.
Ay, tay, kamusta?
Hindi pa rin.
Balita?
Ayos din ho.
Pogi pa rin?
Ha?
Pogi pa rin?
Medyo pumangit-pangit, pumangit-pangit ang kano.
Medyo pumangit-pangit. Pogi pa rin. Ay, galing.
Sa kano, palengke.
Palengke?
Ay, dyan eh.
Ang ganda-ganda pa rin ng bahay niya, oh. Parang bago pa rin eh.
Oo.
Tatlong buwan na yan, no, tay?
Oo.
Hmm. Malinis pa rin. Hmm. Iba po talaga kapag malinis po yung tumitira. Tingnan ang paligid, oh. Hmm. Ayan, oh. Hmm.
Oo.
Hmm, ang ganda pa ng bahay tatay.
<laughs> Sa kano, sa gamit.
Ah, ang ganda pa rin ng lababo mo, tatay, no?
Ay, kahit ba? Ha?
Ang ganda ng lababo mo.
Ay, talagang pinag, oo, pinagtiyagaan ko at mm, nangangalat yung mga plato ko dyan sa kwan.
Malinis, ano?
Ay, nilabas ko na dyan.
Hmm, kakatuwa naman talaga na alagaan mo yung mga binigay sa atin ng sponsor.
Ay, opo.
Ano po, tay?
Ay, opo, opo.
Hmm, ano, ulam mo?
Yan, bigay sa akin anak ko yung ulo ng isda.
Ano yan? Ah, bangus.
Bangus. Oo.
Paano sinaing yan?
Oo, sinaing. Tira ko kanina yan doon.
Ah, sinaing.
Doon ako nananghalian.
Kanina?
Yun, sa anak ko sa kano.
Sa anak mo? Hmm. Hmm.
Nilagyan ko ng kano, ng karton at gawa ng masakit sa likod gawa ng kano. Dapat nga, kung may kano ko, abilang ko ng plywood para hindi magbuba.
Hmm. Hmm.
Magawa nung bakal, ano po?
Yung bakal. Mm-mm.
Hmm. Ang ganda pa rin eh, oh.
Mm-hmm. Yun.
Malinis talaga si tatay sa ano.
<laughs> Ayun na yung mahal ko yun. Tinago ko na yun. Sabi ni tapon mo, aba, hindi bigay sa akin yan. <laughs>
Oo. Tsaka pwede pa yan sa December ulit tatay.
Mm-hmm.
Pwede nyo pa maisabit sa pintuan nyo.
Mm-hmm.
Hmm. So yung mga kababayan, at kasama natin si Tatay Jesus, ano, muli natin nakamusta dito sa kanyang tahanan. So siya po yung uh, kauna-unahang nabigyan ng pabahay dito sa Oriental Mindoro. So yun nga po, nakita natin yung bahay niya at talagang malinis siya sa paligid. Talagang inaalagaan niya po talaga yung mga binigay ng ating sponsor na pinaghirapan din po. So yun nga, nakakatuwa lang na makita natin na parang di po nagbabago yung bahay niya. Paano niyo po pinapanatiling malinis yung bahay niyo?
Ayoko po nung kuwan, madumi. Gusto ko po parating malinis.
Hmm.
Saka, oh, ina, punasan ko po yan.
Oo. Ah, kaya pala walang alikabok ano?
Gawa, no, mm, gawa nung nagdaan dito ng pista, eh dito dumaan ang sasakyan.
Ah.
Kaya, kuwan, daming gabok.
Hmm.
Yan na po lamang.
Hindi marami pala nakakita sa bahay mo. Ano, sa, ano sabi nila?
Ay, oo. Naka, naka malayo na yun, nakalingon pa.
<laughs> Eh kahit na nasa malayo ba, kitang-kita, light green na.
<laughs> Ay, oo, oo. Sabi, ang cute ng pati pinto, ako no, pintura nun.
Hala. Hmm. Di ba?
<laughs>
<laughs> Dapat tinanong din, ah, cute din siguro yung nakatira doon. <laughs>
Kila, kilalang kilala nila ba?
Hmm.
May pa si Kaisus at binigyan ng pabahay.
Hmm. Ay pero yun nga, ma- ang problema mo lang dyan ay in time, ay pwede tayong paalisin, ano?
Ay, hindi ho. Hindi na ako palisin ni Mayor dito.
Hmm.
Baka kung paalisin niya, baka yan bulok na rin.
Bagay, matagal na rin, no?
Oo, tagal na.
Hmm. Pinuntahan pala ng tatay kanina yung anak niya. Doon siya kumakain ng tanghalian.
Mm-mm. Hanggang,
Pero doon ka ba lagi kumakain, tatay?
ay hindi ho. Kanina lang ako.
Ngayon lang?
Hindi ako makapagsaing gawa akong mainit.
Hmm.
Bago yung aking gasol nandun din sa loob.
Oo.
Pada ko yung pa dalawang karga ko na yun, yung bigay mo.
Hmm.
May karga bago magpakarga ko nung isang araw. Siguro may isang linggo na din.
Oo. Ano pinagkakabalahan mo pala ngayon?
Ay, wala po, pag ganito ganito nila ang pa, kung halimbawa may kanya, mag uh, bunot-bunot ng mga damo, apunta ko sa likod, alinisan ko yung likod.
Hmm? Hmm. Eh paano yung pang-araw-araw mo dito ngayon?
Eh,
Saan ka kumukuha?
<laughs> hindi ko po masagot ang inyo.
Ha?
Bahala na po sila kung ako bigyan nila. Ay, salamat ka. Kung hindi naman, ako naman ay bigyan din ng anak ko, kana padalawang gatang. Yun lang, natanggap ko kung saan. Alugawin ko yung kalahati. Yung kalahati sa hapon. Panibago, sa umaga ho, hindi na ako nagsaing. Kunin ko na lang po yung tanghalian, hindi magalugaw din uli ng kaunti. Yun lang po ang aking kwan.
Hmm. Ang ganun mo pinapalampas yung araw.
Oo po. Maigi na po, maigi, maigi po ngayon, yung bahay na yun.
Kamusta pala yung mata mo, tatay?
Nakikita ko na ho.
Yung ba, yun, mayroon na pula.
Ano, kamusta pala yung pinapatak mo sa mata mo? Meron pa?
Wala na po.
Maubos na? Ay, yung salamin mo, nagamit mo pa?
Na, oo, nandyan ho. Nakatago yun.
Ah, huwag mo itatago. <laughs> Lahat nagamit yun.
<laughs> Kaya,
Last year kasi, napacheck up natin si tatay at yun nga, yung kailangan na ipa-opera sana yung cataract niya. So, yun nga ang problema ay wala naman siyang kasama din sa bahay niya. So, dinaan na lang po sa gamot at binigyan na lang siya ng salamin para kahit paano po ay na ibsan po yung problema ni Tatay Jesus.
mm, mm, opo.
Ayan. So, Tatay Jesus, kaya rin kami napunta dito, syempre, para makamusta ka rin namin at mabigyan ng konting ayuda.
Opo. Salamat po naman.
Hmm, ayan, kukunin ko lang ho.
<laughs> Sige po.
Ano ulam mo ngayon? Bangus ano?
Ayun ang ulo, ulo ng dala, ay ulo ng dalag, ulo ng bango, ay yung gulyasan, yung ulo.
Bangus. Hmm. Ulo ng bangus.
Tira ko kaninang tanghali yun. Sabi ko, akin na lang mo yan at uh, ulamin ko mamayang hapon pagkuan.
Ah, wala. Ay, kamusta? May bigas ka pa?
Pitong gatang na lang. <laughs>
Ah, pitong gatang na laba. Sakto pala yung dala natin. Ayan, ah, sige. Ay, pwede ba makita yung bigasan mo?
Opo.
Sige daw, tay. Ta tingnan natin yung bigasan ni Tatay Jesus. Ah, ginawa pa lang ano to, kainan. Ayan. O, ito yung bigas si tatay, oh. Dito ko pala nakain, tay, no?
Opo, may lamesa ko konti dyan.
Ah, nilagyan ni tatay ng table, oh.
<laughs>
Ah, ano yun, oh. Hmm. Ayan, sige tay, ilagyan natin dito yung ano mo, bigas mo. Hello. Ayan. Thank you very much po sa ating sponsor na si Ma'am Betty.
Maraming maraming salamat po.
Hmm. Buksi para makita mo yung laman.
Ay, salamat po.
Hmm. So, syempre tatay, araw ng mga puso ngayon, binabati kita na Happy Valentine's Day.
Opo. Opo.
Hmm.
Ay, nako.
Ay, araw ng puso, syempre araw ng pagmamahalan.
Opo.
Paramdam natin sa lahat ng ating mga mahal sa buhay na kahit na hindi Valentine's Day ay mahalin natin po yung isa't isa.
Ay, maraming maraming salamat po.
Tatay, ilagay mo yan, oh, bigas mo dun, oh.
Ay, hindi ho, ilagay ko na lang ho dito na kwan.
Ah, sige.
Para hindi ho guyanin.
Oh, may pangkape ka na. Oh, ito tatay, ah, manok.
Opo. Buhay ho?
Ha?
Buhay?
Ah, pwede rin.
<laughs> Ay, hindi ho pwede. <laughs>
<laughs> Pwede rin, may sausawan na yan.
Ha?
May sausawan na.
Ay, sige po, salamat po.
Hmm, pang-ulam mo.
Opo.
Hmm. Ayan. So, ito po si Tatay Jesus at muli natin nakamusta. Masaya tayo na nakita yung bahay na pinagawa ng ating mga sponsor. Nasa mabuting kalagayan naman si Tatay Jesus. Ah, Tatay?
Opo, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Hmm. Hmm.
Ingat ka dito lagi ha.
Ay sige po, ako po ay kuwan, hindi ako naalis din sa bahay gawa pong may diperensya ang mata ko. Sa puno nung nagpista, hindi man ako nakalabas din at ayaw kong kuwan diyan at maraming sasakyan, maraming tao. Ay baka ako makasagasa diyan eh, kasalanan ko pa. Ay, mas maigi pa ako dito nakaupo maghapon, wala man sabihin na, aba yung matanda eh hapon umaga na lang nakaupo.
Hmm. O, ilang taon ka na ulit tay?
seventy-four po.
seventy-four.
Opo.
Hmm, seventy-four years old na si Tatay Jesus. Ayos po pala magpahatid ng tulong para kay Tatay Jesus. Mag-message lang po kayo sa Ren Vlogs. So, nakikita niyo po sa screen at any amount po malaking tulong po yun para kay Tatay Jesus. Yan tatay, sige po.
O sige po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ah, pabalik na po kami. Oh. Eh, sige po.
Sige po, bye-bye.
Bye-bye. Hmm.